Nagmahal pa sa higit ₱200 kada kilo ang presyo ng patatas sa mga pamilihan sa Metro Manila. Dito sa Marikina City Public Market, sinabi ng mga tindero na ₱200 na ang puhunan, kaya 220 hanggang 240 pesos per kilo ang kanilang bentahan. Kaiba ito sa monitoring ng Department of Agriculture kung saan mayroon pang less than 200 pesos na presyo ng white potato sa ilang pamilihan. Paliwanag ng mga manininda, kakulangan ng supply dulot ng nagdaang mga bagyo ang sinasabing dahilan ng kanilang mga pinagkukuhaan kung bakit nagtaas ang mga ito ng presyo. Ayon sa EGMC Vegetable Store, hindi ganito kataas ang presyo ng patatas kahit noong panahon ng Kapaskuhan noong nakaraang taon. Matatanda ang sibuyas naman ang nag-aalaginto ang presyo. Nakalaunay nabunyag, nabunga pala ng smuggling. Kaya para sa ilang mga may pwesto, gaya ng sa Teresita Store sa Marikina, ayaw na nila munang kumuha ng patatas dahil bukod sa mahal na puhunan, umaray na ang kanilang mga customer sa taas ng presyo ng bilihin. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.